Ito nga pong twenty twenty-five both houses po, opo, ito pong twenty twenty-five budget at nakita po ngayon, usap-usapan na wala nga pong uh, budget or subsidy para po dito sa PhilHealth.
Nagtibay na po ng both houses of Congress. Okay, go ahead.
Zero subsidy po for PhilHealth. Ano pong reaksyon nyo dito? Tila hindi pinansin yun pong sulat ninyo.
Hindi na nga po ito nakakalungkot, ito po ay nakakagalit. Kasi <laughs> malinaw na violation po ito ng mga batas natin at yung prinsipyo ba ng tinatawag nating Universal Health Insurance. Alam niyo po, katulad ng binanggit ko kahapon, may responsibilidad ang gobyerno na bayaran at uh, mag-allot ng budget para sa subsidy, no? Ng mga premium ng mga kababayan nating mahihirap, senior citizens, P W D, para kabayaran po ng premium nila sa PhilHealth yan. Ngayon, kung hindi mag-aalat ng subsidy ang gobyerno, anong ibig sabihin po niyan? Ang mananagot ng uh, gastusin ng PhilHealth para sa mga kababayan nating mga mahihirap ay uh, mismong yung mga manggagawang Pilipino na nagbabayad ng uh, PhilHealth. So nakaka-disappoint po talaga itong ginawa ng ating Kongreso na huwag bigyan ng budget para sa subsidy ang PhilHealth.
Uh, kanina po sa panayam namin kay Doc Israel Pargas, uh, ina-assure naman po niya itong mga PhilHealth members, mag, ma, mapa-contributor, indirect contributor man yan, na hindi naman daw po maaapektuhan yung uh, kanilang benepisyo na natatanggap at matatanggap pa sa PhilHealth. Totoo po ba ito, Professor? Ganun po ba talaga mangyayari?
Eh, yun, yun po yung uh, nakakalungkot dyan kasi sasabihin nila walang pagbabago. Wala nga pong magbabago kasi sa kasalukuyan disappointed na tayo doon sa extent ng serbisyo na binibigay ng PhilHealth sa atin. Di ba? Marami pong kababayan natin ang nagsasabi na, na napakaliit ng benepisyong nakukuha natin sa PhilHealth. Ngayon, kung hindi bibigyan ng budget ang PhilHealth, yes, mako-cover pa rin po yan dahil ang mga manggagawa patuloy naman na nagbabayad ng premium sa PhilHealth. Pero nangangahulugan po na wala ring mangyayaring expansion sa mga benepisyo na tinatanggap natin sa PhilHealth. At uh, ang nakakalungkot din po yan kasi itong mga senador natin sinasabi may six hundred billion reserve fund ang PhilHealth. Pero pag tinang, tiningnan nyo yung mga financial documents ng PhilHealth, pag finactor in po natin yung insurance liability ng PhilHealth, kulang na kulang pa po ang reserve fund. Ibig sabihin, kulang na kulang ang pondo ng PhilHealth kung babayaran pa nila yung mga uh, utang nila at yung mga ina-anticipate na gastusin. Kaya talagang sobrang disappointing po yan dahil ang ibig sabihin niyan, yung mga manggagawa patuloy na magbabayad, patuloy na tutustusan yung gastusin ng PhilHealth at walang magiging malawakang pagbabago para mas maging maayos pa yung coverage at uh, benepisyo ng PhilHealth para sa
Diyan, makakalibre man lang tayo ng kahit papaano, makatipid baga sa madalit sabi, ay hindi na binigyan ng pondo ng mabait nating mga senador at saka mga kongres, congressman, congresswoman. So mga kapatid, at kunting tiyaga na lang po, ganun lang siguro, ganun nga siguro ang ating mga politiko sa kasalukuyan. Marami silang mga Either sabihin natin personal interest ang mga iyan, basta pagdating sa kalusugan mga kababayan, bawal pong magkasakit sa panahon ngayon dahil bawal, wala na po tayong PhilHealth na maasahan, lalo na't pagdating sa pondo. So good luck po sa ating lahat, Ma- Ma'am uh, Professor Magno at saka Ted, Kuya Ted, salamat sa inyong mga pag, uh, mga impormasyong mga ibinigay sa amin, mga mga netizen, pagdating sa balitang ito. So mga kababayan, yun nga po ang isang malungkot na balita sa taong twenty twenty-five. So wala tayong PhilHealth na maasahan. At good luck sa ating lahat mga kapwa ko Pilipino. Kung inyo nagustuhan ang ating ginagawang reaction na ito mga kaibigan, eh, abangan lang po natin ang susunod na balita at huwag sana po tayong kalimot. Please like and share and uh, subscribe. Click ang ating bell button dyan sa baba para naman tayo eh mayroon pa tayong mga i-upload na panibagong video ay magkaalam-alam po tayong lahat dahil magkakaroon tayo ng notification sa kanya-kanya ninyong cellphone. Ito po inyong lingkod si Buwan T V ay nagsasabi sa inyo mga kaubayan, ingat lang po, bawal magkasakit sa pagkakataong ito. Magandang araw at bye-bye na po mga kaibigan.